Aha!
Wow! Happy Fiesta, Bagac! Woo! Simpleng buhay.
Dito na tayo. Pasilong lang.
Silong lang habang nag-ano.
Mamaneho.
Mamaniho.
Mamaneho ng barko.
Labas ang 4. Hindi na ulan, oh. Lechonan. Nargaduhan na.
Ano?
Maluluto natin yan, oh.
Hindi natin to, eh.
Ha? Pinay. Mas malaki pa kita ng pizza.
Pinaparte lang nga yun. Oh, yun nga, ito kay Puntanilla ba kayo?
Golden brown. Quality, oh. Simpleng buhay, oh. Naglechon kami pa. Sarap. Lechong native. Quality kasimpleng buhay. Pinagtulungan eh. Oh.
Abot yan. Abot yan sa atin. Tayong bisitang may dalang sariling handa.
Ayun nga. Dito lang kami.
Okay, lamat, ah.
Dito hindi na ulan. Wala na ulan, kasimpleng buhay. Ano pa? Let's go bayan na. Ano, Mat? Paluto na ito, Mat, oh. Oh. Lapit na, simpleng buhay. Tara, tayo na sa bayan. Uy. Nakaluto mga tao.
Nadulas.
<laughs> Happy Fiesta, kain na na.
Ito.